Sa water jug, sibad na.
Yan guys, nagkakagulo sila oh.
Ganso ka sana.
Ano bagang pinagkakaguluhan nyo dyan?
Daan mo na nga eh.
Ano bagang pinagkakaguluhan nyo dyan?
Malupit.
Mabuti niya, no? Hiling nga daw.
Ang paon kayo, Junel, barira.
Di man bagay masabit din, di ba no?
one point five.
one point five.
Siya pala yan. May sibad pala yung kitang. Uy!
Tama.
Yan pala pinagkakaguluhan oh. Op, op, Marder, maawa ka naman.
Kamay mo pa rin sa.
Anak, wala na. Yung pala pinagkakaguluhan nila guys oh.
Huwag mo na turusan. Parehas kita magumukan digdi. Wala.
Ay.
Eh, eh mo na, eh.